May bago nga pala tayong kadena dito mga paps at ilalagay natin to dito kay Simon. Okay pa naman yung kadena nito, bagong bago pa. Pero di ko lang kasi trip kapag wala siyang missing link. Itong ipapalit naman natin ay may kasama na siyang missing link. Mas okay yun para kapag gusto natin tanggalin ay hindi tayo nahihirapan. Para naman matanggal natin tong kadena na walang missing link ay kakailanganin natin ng chain cutter. Bale itong bilog na to, yan yung tutulak dito sa bush para mapaghiwalay sila. Medyo may kahirapan to kaya kailangan mo talaga puwersahin. Sakto dumating tong si tropa, nagpatulong na lang ako para di ako mahirapan sa pag-video. Kung mapapansin nyo dito mga paps, natulak na natin yung bush palabas. Pwede na natin yan itry kung kaya na ba siya paghiwalayin. You know, swabe, natanggal din natin. Ito yung mahirap kapag walang missing link yung kadena mo. Dahil nga okay na, ay pwede na natin ikabit itong bagong kadena. Oo nga pala, eight speed to at ito naman yung nakasulat sa kadena niya mga paps. Napakakintab niyan at may gold din sila na kulay na available. Sa pagkabit nitong missing link, ilalagay mo lang yan sa magkabilang dulo ng kadena. Tapos, ipapasok mo lang yung bearing pin sa outer layer. Maluwag pa yan mga paps kasi di ba natin nalalak. Ang ginagawa ko dito, ipepedal ko siya pero lalabanan ko sa kabilang side. Bale mababanat yung missing link nun kaya maglalak. You know, swabe, okay na. Available nga pala sa kanila ang seven speed hanggang eleven speed mga paps. Oo nga pala, yung tinanggal natin na kadena ay binigay ko din to dito kay tropa. Laspag na din kasi yung kadena niya at sakto din na eight speed siya. Kung interesado nga pala kayo dito ay ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket yung shop kung saan nyo ito mabibili. Yun lang, ride safe palagi.